Hindi tama na tratuhin ng ganito ang iyong ina, paalala niya. Si Emil Odilon ay kitang-kitang hindi komportable sa mapanghamon na pag-ugali ng batang rebelde. Ang pagsasagawa ng tungkulin bilang tagapag-alaga para sa batang may kapansanan ay magpapatunay na isang mahabang paglalakbay na puno ng mga hamon at pagtuklas para sa retiradong lalaki. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Noong hapon ng taglagas na iyon, naglakad si E. Odilon sa mga landas ng parke na nabalot ng nostalgia. Bawat hakbang niya ay tila bumabalik sa masasayang alaala na nangyari doon, na ang lugar na iyon ang backdrop ng kanyang pinakamamahal na alaala. Binalikan siya ng isip ni Odilon noong siya mismo ay bata pa at masigla. Nakita niyang muli ang kanyang sarili na magkahawak kamay sa kanyang yumaong asawa, puno ng kabataan at pagmamahal ang kanilang mga mata. Doon, sa parehong parke, na sila ay nagbahagi ng kanilang unang halik. Doon din siya lumuhod na may hawak na singsing, humiling na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman, ang proposal na tinanggap niya na may luha sa tuwa sa mga mata. Ang tanawin sa parke ay pumukaw sa mga alaala ng mga ginintuang araw na iyon nang sila, mga kabataang nangangarap, ay nakaupo sa mga bagsak na bangko at hinayaan ang kanilang mga isipan na gumala, na nangangarap ng pagdating ng mga bata upang kumpletuhin ang kanilang kaligayahan. At sa paglipas ng mga taon, nabuhay ang mga pangarap na iyon kasabay ng tawanan ng mga bata na pumupuno sa parehong mga sulok kung saan minsan nilang pinangarap. Ngayon ay naroon si Ginoong Odilon, na may pusong puno ng pananabik, na nag-aalala sa lahat ng mga sandaling iyon habang ang mga sinag ng papalubog na araw ay naliligo sa parke sa gintong kulay. Lumipas ang mga taon na parang mga pahina ng isang luma at pagod na libro. Ang kanyang asawa, ang kasamang iyon na nakibahagi sa kanyang paglalakbay mula noong nagniningning na mga araw ng kabataan, ay isa ng masayang alaala. Ang mga bata na minsan ay tumakbo sa mga bukid at napuno ng tawanan ang bahay ay ngayon ay tumahak sa kanilang sariling mga landas, naging responsable at independyenteng mga matatanda. Sa kabila ng mayamang kayamanan na ito ng masasayang alaala na dinala niya, si Odilon ay nagdala rin ng sakit na matigas ang ulo na lumalaban sa paggaling. Ang isang biglaan at napaaga na kamatayan ay napunit ang isang piraso ng kanyang puso. Sa paglipas ng mga taon, nakabuo si Odilon ng kakaibang pag-unawa sa walang humpay na kalikasan ng kamatayan. Nakita niya ang kamatayan bilang isang hindi mapaghihiwalay na anino ng buhay, isang tahimik na kasama na hindi maiiwasang dumating sa lahat. Nang ang kanyang asawa, ang kanyang kasama sa buhay, ay umalis sa mundong ito, siya ay nadurog ng kalungkutan. Ngunit nakatagpo siya ng kaunting ginhawa sa mga alaala ng isang buhay na puno ng mga di malilimutang sandali. Gayunpaman, kahit na may ganitong pananaw, umalingawngaw pa rin sa kanyang puso ang isang kamakailang kamatayan na halos hindi niya kayang tiisin. Ang kanyang pinakamamahal na apo, isang batang lalaki na may 8 taon pa lamang na buhay, ay biglang inalis sa buhay.
Ang insidente na nagnakaw ng buhay ng kanyang apo ay isang sariwang sugat, isang hindi maalis na marka ng kawalan ng katarungan sa mundo. Ang imahe ng lasing na tsuper na lumulusob sa bangketa, na nagiging isang mapangwasak na trahedya, ay nakaukit sa kanyang isip na parang isang matalas na kutsilyo. Nakaupo sa pagod na kahoy na bangko, pinagmamasdan ni Odilon ang buhay na nangyayari sa kanyang harapan, iniisip kung ano kaya ang pakiramdam na makitang lumaki ang kanyang apo. Samantala, sa kabilang dulo ng parke, maingat na nilakbay ni Sabel ang landas, na tinulak ang wheelchair ng kanyang anak na si Juan. Nang hapong iyon, ang palaging abalang babaeng negosyante ay napilitang umalis sa kanyang mga propesyonal na tungkulin at umuwi. Muli, nagpasya ang isang tagapag-alaga kay Juan na huminto. Ang pagpunta sa parke ay naging isang escape valve, isang pagtatangka upang mabawasan ang tensyon para sa mag-ina. Sa nakalipas na mga buwan, isang serye ng mga tagapag-alaga ang nagbitiw, lahat ay dahil sa problemang pag-ugali ni Juan. Ang kanyang mga kawalang-galang at pagsuway ay nagpalaya sa mga katulong na ito, na iniwan si Sabel sa mga tungkulin bilang ina, tagapag-alaga, at tagapag-alaga ng sabay-sabay. Si Juan, sa kabila ng 10 taong gulang pa lamang, ay may buhay na may marka ng kahirapan sa kanyang mga balikat. Ang kanyang paglalakbay ay nagsimula sa isang maagang pagsubok. Bilang isang sanggol, siya ay tinamaan ng malupit na polio, isang sakit na tuluyan nang naparalisa ang kanyang mga binti. Habang lumalaki si Juan, mas naging malinaw ang katotohanan ng kanyang pagkakaiba. Ang pagmamasid sa ibang mga bata na tumatakbo at naglalaro habang siya ay nakakulong sa isang wheelchair, ay nagdulot ng matinding sama ng loob sa kanya. Kamakailan, ang paghihiwalay ng mga magulang ni Juan ay nakadagdag sa bigat na dinadala na niya. Ang distansya na nabuo sa pagitan niya at ng kanyang ama, isang figura na dating naging malapit, ay nag-trigger ng pababang spiral sa kanyang pag-ugali. Ang kawalan ng kanyang ama, isang figura na inasam niya para sa gabay at suporta, ay lumikha ng isang walang laman na puno ng damdamin ng galit at pagkalito. Ang lahat ng ito ay nagbunga sa lalong mapanghamong pag-ugali mula sa batang lalaki. Ang bawat kilos ng paghihimagsik, ang bawat pagpapakita ng kawalang-galang, ay isang pahirap na paraan para makayanan ni Juan ang masalimuot at magkasalungat na emosyon na bumabalot sa kanya. Noong araw na iyon, ang parke ay naghahanda upang maging entablado para sa isang engkwentro na magbabago sa mga pinagdaanan ni Juan at ng matandang Odilon. Maingat na ginabayan ni Sabel ang wheelchair ni Juan sa mga daanan ng parke, nahuhulog sa kanyang mundo ng mga responsibilidad nang maputol ang tunog ng kanyang telepono. Ito ay isang mahalagang tawag na may kaugnayan sa trabaho, isa na hindi maaaring balewalain.
Inihinto niya ang wheelchair sa tabi ng isang bench kung saan nakaupo si Inger Odilon. Habang kinukuha ni Sabel ang telepono para sagutin ang tawag, nagbuntong hininga si Juan, ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa palaging nakikitang abala sa kanyang ina. Ang pagkabalisa ng bata ay naging dahilan ng paglayo ni Sabel para makapagsalita siya sa telepono ng mapayapa. Habang si Sabel ay abala sa kanyang pakikipag-usap sa telepono, si Juan, na nakaupo sa kanyang wheelchair, ay malakas na nagpahayag ng kanyang kawalang kasiyahan. Habang lumaganap ang eksenang ito, si Odilon, na nakaupo sa bench sa tabi nila, ay pinagmamasdan ang pakikipag-ugnayan na may magkahalong curiosity at discomfort. Sandaling namayani ang katahimikan bago tuluyang basagin ni Odilon ang hindi nakikitang harang sa pagitan nila. "Hindi ka dapat magsalita ng ganyan sa nanay mo. Hindi maganda ang ugali ng mga tao," anya, nabuhay ang boses niyang dala ang karunungan ng mga taon. Matigas ngunit banayad ang kanyang tingin nang magtama ang mga mata ni Juan. Hindi itinago ng bata ang kanyang sama ng loob sa pagiging pasaway ng makulit na estranghero na ito. "Hindi mo alam ang buhay namin," sagot ng bata, puno ng kabastusan at kawalang-galang ang boses. Ang makaranasang ginoo naman ay hindi nabigla sa tugon ng bata. Sa katahimikan na nagmula sa maraming taon ng karanasan, sumagot siya, may mga prinsipyo ng paggalang at karangalan na lumalampas sa mga sitwasyon. Ang kanyang mga salita, na puno ng karunungan at katatagan, ay nagtataglay ng isang katahimikan na walang pag-aalinlangan na ang mga ito ay hindi lamang walang laman na pangangaral, kundi isang malalim na pagmuni-muni ng kanyang sariling paglalakbay at pag-unawa sa buhay. Sa wakas ay tinapos na ni Sabel ang tawag at, sa pagbalik sa kanyang anak, napansin niyang nakikipag-usap siya kay Emma Odilon. Isang kislap ng pagkilala ang sumagi sa kanyang isipan habang pinagmamasdan si Odilon, dahil matandang kaibigan ito ng kanyang ama, isang taong hindi pa niya nakikita mula pagkabata. "Lord Odilon, naaalala mo ba ako? I'm Sabel, your old friend's daughter," sabi niya na may halong pagtataka at pagmamahal. Nagniningning ang pagkilala sa mga mata ni Odilon nang ipakilala ng dalaga ang sarili bilang si Sabel, ang anak ng dati niyang kaibigan. Nagkaroon ng maikling pag-uusap ang dalawa. Habang nag-uusap sina Sabel at Odilon, hindi nabawasan ang kawalang kasiyahan ni Juan sa matanda. Pinaghalong inis at hindi pagkakaunawaan ang kanyang pinanood habang nakikipag-usap ang kanyang ina sa lalaking ito na itinuturing niyang mapanghimasok. Ipinaliwanag niya ang mahirap na sitwasyon ng paghahanap ng mag-aalaga kay Juan, isang taong maaaring maghatid sa kanya sa paaralan at tumulong sa kanya sa kanyang mga gawain habang siya ay nasa trabaho. Dahil sa tunay na pagnanais na tumulong, gumawa si Odilon ng isang bagay na hindi inaasahan. Inalok niyang alagaan si Juan habang si Sabel ay naghahanap ng mas permanenteng solusyon. Sa sandaling ginawa ang alok na ito, nakaranas si Juan ng alon ng galit.
Ang parehong lalaking nagpagalit sa kanya kanina, na itinuring niyang mapanghimasok sa kanyang buhay, ay nag-aalok na ngayon na magkaroon ng mahalagang papel sa kanyang pang-araw-araw na pangangalaga. Nakilala si Odilon at ang kanyang pamilya sa loob ng maraming taon, malugod na tinanggap ni Sabel ang mapagbigay na alok. Sa mga sumunod na araw, ang pakikipag-ugnayan ni Nahi Odilon at Juan ay napatunayang lubos na nakakabigo para sa matanda. Tila desidido si Juan na lubusang huwag pansinin siya, isang saloobin na nagdulot kay Odilon na walang magawa at nasiraan ng loob. Sa kabila ng kanyang masigasig na pagsisikap, nakasama ang pagdala kay Juan papunta at pabalik sa paaralan, samahan siya sa kanyang mga sesyon ng physical therapy at pagtulong sa kanya sa kanyang mga gawain sa paaralan. Ang batang lalaki ay tila sarado at lumalaban sa anumang pagtatangka na magkaroon ng koneksyon. Isang araw, habang nawawala sa pag-iisip si Juan, may napansin siyang kakaiba. Naroon si Odilon, nakatutok, naggugupit, nagtitiklop at nagdidikit ng mga makukulay na papel at naghuhubog ng mga kahoy na patpat. "Ano ito?" curious na tanong ni Juan. Tumingin si Odilon sa bata, isang nostalgic na ngiti ang sumasayaw sa kanyang mga labi. "Ito, binata, ay saranggola. Gustong-gusto ng apo ko noon kapag dinadala ko siya sa pagpapalipad ng saranggola. Pwede mo ba akong ihatid sa pagpapalipad ng saranggola kasama ang apo mo?" Ang mga salita ni Juan ay nakabitin sa hangin, dala ang banayad na halo ng kuryosidad at pagnanasa. Sa pagkakataong iyon, nagsimulang tumulo ang mga luha sa mga mata ni Odilon. Ang mga alaala ng kanyang yumaong apo ay bumaha sa kanyang isipan, mga alaalang tunay at matingkad na tila naghatid sa kanya pabalik sa isang panahong malayo na. "I'm sorry. May nasabi ba akong mali?" Bulong ni Juan, puno ng pag-aalala ang kanyang mga salita. "No, absolutely not. You didn't say anything wrong, young man. Paano kung pumunta tayo ngayon sa park para paliparin ang saranggola?" Sa parke, sa ilalim ng malawak na kalangitan na umaabot sa itaas nila, nagbahagi sina Odilon at Juan ng isang sandali na magiging punto ng pagbabago sa kanilang buhay pareho. Para kay Odilon, ang pagkakaroon ng pagkakataong maibahagi muli ang kanyang mga kwento at karunungan sa isang bata ay parang pagbabalik-tanaw sa mga mahahalagang sandali nila ng kanyang apo. Ang presensya ni Juan, ang kanyang mga tanong, at ang kanyang mausisa na ngiti ay parang isang malayong alingawngaw ng mga alaalang nagpapanatili sa kanya. Para kay Juan, sa unang pagkakataon, natatanggap niya ang atensyon at pagmamahal na inaasam-asam niya, isang pagkakataon na tunay na madama na nakikita at pinahahalagahan siya. Ang mga pisikal na limitasyon na kadalasang pumipigil sa kanya ay tila naglaho, napalitan ng pananabik sa paghawak sa string ng saranggola at pakiramdam ang lakas ng hangin gumagabay dito sa kalangitan.
Dalawang sugatang kaluluwa, bawat isa ay may dalang kargada ng emosyonal na mga pilat, ay nakakita ng isang angkla sa isa't isa, isang kanlungan para sa kanilang sakit. Ang pasensya at mainit na mga kwento ni Odilon ay unti-unting nanalo sa puso ni Juan na minsang rebelde. Ang mga salaysay ng mga nakaraang karanasan, ang mga ibinahaging aral, lahat ay nakahanap ng lugar sa loob ng batang lalaki na dati ay nagpapanatili sa kanyang mga depensa. Sa ritmo ng mga pag-uusap na ito at ng mapayapang samahan ni Odilon, nagsimulang muling isaalang-alang ni Juan ang maraming bagay. Ang payo na sana ay tinanggihan na ngayon ay nakatagpo sa kanyang isipan. Ibinahagi ni Odilon kay Juan ang malungkot na kwento ng maagang pagkawala ng kanyang apo at ipinaliwanag kung paanong ang pisikal na limitasyon ni Juan ay hindi dapat maging hadlang sa pagtamasa ng regalo ng buhay. Ang mga salitang ito, na puno ng karunungan na naipon sa paglipas ng mga taon, ay tumatak sa puso ng bata. Hindi napapansin ang pagbabago ng ugali ni Juan. Kahit na ang mga doktor na gumagamot sa kanya ay napansin ang pagkakaiba. Ang batang lalaki ay naglagay ng higit na pagsisikap sa kanyang mga therapy at paggamot. Para kay Odilon, ang pagkakataong gumanap sa papel ng isang lolo ay nagdulot ng matinding kasiyahan. Ang pakikisalamuha niya kay Juan ay nagpaalala sa kanya ng panahong inakala niyang inilibing na kasama ng mga alaala ng kanyang apo. Ang pagkakataong ito na lumikha ng mga bagong alaala kasama ang batang lalaki ay parang isang maliwanag na liwanag sa kanyang buhay. Ang hindi malamang na koneksyon sa pagitan nina Odilon at Juan ay nagdulot din ng isang makapangyarihang aral. Ang pagbubukas sa mga relasyon na tila hindi malamang sa unang tingin ay maaaring maging daan sa pagpapagaling ng malalalim na sugat. Ang pagkilos ng pagbabahagi ng mga karanasan at pag-unawa sa sakit ng bawat isa ay maaaring lumikha ng mga bono na lumalampas sa kalungkutan at paghihiwalay. Sa kahilingan ni Juan, pumayag si Odilon na manatili sa kanyang tagapag-alaga sa buong kanyang pagkabata. Sa paglipas ng mga taon, lumaki si Juan at naging malaya, ngunit hindi nabawasan ang ugnayan nila ni Odilon. Ngayon, sa katandaan ng kanyang matandang kaibigan, si Juan ay gumanap ng isang kabaligtaran na papel. Nahanap ang kanyang wheelchair sa tabi ng kama ni Odilon habang masuyong hinawakan ang kamay ng matanda. Si Juan na ngayon ang nagbahagi ng sarili niyang mga kwento. Kung nasiyahan ka sa kwentong ito, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!